Konnichiwa mga mare! For today's ganap nga ay pupunta kami ng Gabaldon. Mas natutuloy talaga ang lakad mga mare kapag ka walang plano, shoota. Yung akala mo pahinga mo today pero wait, may magme-message sa'yo na punta tayo ng Gabaldon, gumayak na, ganon. Pagka ganyang mga galaan mga mare, mas mabilis pa ako sa alak 4, charis. At ayan nga, sinundo na nga ako ni Jane. Kasama ko nga dyan si Baby Ali, si Maring Susan at ang family ni Ate Divine. Kita nyo naman na talagang biglaan yan mga mare dahil naka-uniform pa naman yung isa dyan, charis. Kaya sabi ko kay Ate Divine, lagi magbaon ng damit para pa may bigla ang lakad kami, for the change outfit na lang siya, shoot. Fast forward na nga mga mare, dito na nga kami sa Gabaldon. Huminto muna kami para magpa-picture. Marami nga ding riders na huminto para magpa-picture. Madalas ako mapunta ng Gabaldon pero first time ko atang magpa-picture dito. Kaya ayan, pumila na kami para kami na yung next, shoot. Magjowa ata yung nagpapapicture dyan mga mare. Last picture nyo na yan, walang forever, charis. After nga namin magpa-picture ay diretso na kami sa bayan ng Gabaldon. Eto nga pala mga mare, pinaka-best spot ng Gabaldon, di ba napakaganda? Kasi ang ganda na nagbo-voice over. Charis. Nature lover ako mga mare, kaya gusto ko yung mga ganitong galaan. Pero gala talaga ako, charis. After nga namin pumunta sa bahay nila Jane, ay naghanap na kami ng kakainan. Mapupunta pa ata kami ng Dingalan, kakahanap ng kakainan, shoota. Dahil ang peg nga namin yung kamayan kinemiru. At dahil inabutan na nga kami ng gabi sa kakahanap ng kakainan, dito nga kami sa bahay ni Mang Teban. Dulo na ata ng Gabaldon to mga mare. Kasi tanaw na yung tuloy papuntang Dingalan, shoota. Pagpasok ko nga sa loob ay napawawa ko mga mare sa dami ng ilaw, charis. Music bar and restaurant nga ito mga mare, kaya chill-chill lang. Ang ganda ng ambience mga mare, perfecto pagka gusto mong mag-unwind. Sigurado pag napunta ka dito, walang marites, charis. Kung i-rate ko yung bahay ni Mang Teban, siguro 10 over 10. Piliin mo maging masaya, sabi ni Mang Teban. Kaya yun naman ang ginagawa namin mga mare, enjoy life to the fullest, shoot. Samahan natin yung mga taong puro good vibes lang. Masarap kasama yung mga taong berat at puro tawanan lang. Ilang beses ko pa lang sila nakakasama pero palagay na yung loob ko sa kanila. Balik tayo dito sa Mang Teban mga mare, shoot. Sa dami ng ilaw nila, parang gusto kong hingin yung isa, charis. Sa dami nga ng gutom namin ay nag-order na rin kami. Hinayaan ko na nga lang silang nag-order kasi alam ko naman masarap yung orderin nila, wag lang buro, shoot. Habang inaantay nga namin yung pagkain, ayan, kinukulit ni Ali si Maring Susan. Hindi naman kami matagal nag-antay sa food kasi wala pa masyadong customer. At ito nga yung mga sarap na food namin mga mare. Meron dyan calamari, meron din dyan awake awake, shoot. Meron din dyan curry curry na napakasarap. At ang sinigang na salmon na napakalinamnam na puno ng betchin, charis. Nagustuhan namin yung mga foods nila mga mare, masarap lahat. At yung presyo naman ay kayang-kaya lang din sa budget. Kaya for sure babalik kami dito, yung planado na talaga siya. Habang kumakain nga kami ay may free na binigay si ate, siya pala yung may-ari. Papatikim daw niya sa amin yung bestseller nila. Crispy chicken feet mga mare, napakasarap. Hinahanap ko yung buto pero wala pala, boneless pala yan mga mare, shoot. Ngayon lang kasi ako nakatikim ng ganon mga mare. Favorite ko ang chicken feet pero kinakain ko may buto siya. Nung nakita nga namin yung Alfonso, natawa na lang kami. X muna sa golf mga mare, puro gala na lang muna tayo ngayon, charis. Sa mga magagawi po ng Gabaldon, ito po yung page ng bahay ni Mang Teban. Highly recommended ang place mga mare, lalo na yung foodang nila. Kaya puntahan nyo na din mga mare.